Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang relihiyon na ito, ang Islam, ay naiiba sa iba pang mga relihiyon sa iba't ibang mga kadahilanan. Naiiba ito sa iba pa dahil ito ay relihiyon na mismong ang Panginoon na nagtatag nito. Ito ay relihiyon na naiiba dahil ito ay may iba yung pagpapahalaga sa kaalaman at sa mga batayan na kung saan nagmumula ang mga kaalaman na ito. Ito ay relihiyon na nagbibigay diin na ang tao marapat sa kanya magkaroon ng pananampalataya sa kanyang puso na kanyang sinasambit at isinasabuhay. At sa mga katangian na ito na may inam na taglay ng Islam, isa sa mga natatanging katangian ng relihiyon na ito ay ito ang relihiyon na nagbibigay diin ng mga mananampalataya ay pinakamainam na sila ay mamumuhay ng magkakasama bilang isang umma, bilang isang nasyon, grupo, pamayanan o lipunan ng mga Muslim. Ito ang nag-iisang paraan o sistema ng pamumuhay na inilarawan sa Quran at mababatid natin mula sa kasaysayan ng mga Muslim ayon sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuwing ang merong mga Muslim ay marapat sa kanila magtipon sa isang pamayanan o sa isang umma, nang sa gayon sila ay makakapagsakatuparan ng iba't ibang mga obligasyon ng Muslim sa isa't isa, gayon din iba't ibang mga serbisyo ng pamayanan na ito sa mga mamamayan nito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang umma na ito o nasyon ng mga Muslim ay umma na pinamumunuan ng kaalaman. Pinamumunuan ito hindi ng hari, hindi ito pinamumunuan ng sino man na pinagmamanamanahan ang pamumuno rito, ito ay pinamumunuan ng maalam at matutuwid. Dahil ang hangad ng pamayanan na ito ng mga Muslim ay ang maisabuhay ang tamang layunin kung bakit tayo nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi ang magpayaman sa dunya, manakop ng ibang mga lupalop at iba't iba pang mga makamundong mga pagnanasa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tungkol sa umma na ito, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kayo na mga Muslim, kayo ang pinakamainam na umma na pinasubol, pinasibol o pinahayo para sa mga tao. Kayo ay nag-uutos ng kabutihan at nagbabawal sa kasamaan at nananampalataya kay Allah. Ang mga bagay na binabanggit dito Ang pag-uutos ng kabutihan, pagbabawal sa kasamaan at pananampalataya kay Allah, ito ang marapat na layunin ng anumang pagtitipon ng mga Muslim sa kanilang mga pamayanan o sa kanilang mga nasyon. At gayon din, sa layunin na ito ay bubuo rin ang mga mananampalataya inshallah ng isang nasyon o ng isang pamayanan nang sa gayon ay higit pang mapag-inam kung paano nilang magagawa ang mga tinukoy na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala na mga obligasyon. Gayun din makikita natin sa sinabi na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga Muslim ay magiging pinakamainam lamang na tao kung matutupad nila ang kondisyon na ito, na sila ay mag-uutos ng kabutihan, magbabawal sa kasamaan at mananampalataya kay Allah. Dahil kung sila ay magiging mga Muslim lamang sa pangalan, o sila ay magiging mga Muslim lamang sa pag-asta o pag-angkin, walang saysay ang pagiging Muslim na ito at hindi sila kailanman magkakamit ng katayuan bilang pinakamainam na umma, bagkus ay maaring dito pa lamang sa dunya ay hahamakin na sila ni Allah, katulad ng kung paano nilang hindi pinahalagahan ng relihiyon na ito. Tatalikuran sila ni Allah at dudulutin ni Allah na sila ay magiging mga api sa mundong ito. Sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala karugtong ng aya na ito, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Kung nanampalataya lamang ang mga ahlul kitab, ang mga Hudyo at mga Kristiyano, ay naging mainam sana ito para sa kanila. Subalit hindi nga sila nanampalataya. Bagkus ay makikita natin sa pagtatangka ng mga Hudyo at mga Kristiyano na maisabuhay ang kahit ilang bakas ng pagiging umma ng naunang mga nasyon, sila ay nagtangka na mabuo sa kanilang mga lipunan ang katulad ng umma ng naunang mga propeta. Subalit hindi sila nagtagumpay dito. Ang mga Hudyo, sinikap nila na magtaguyod ng iba't ibang mga pamayanan kahit sa mga bansang sinakop nila. Subalit ito ay hindi nga umma na makadiyos, bagkus ito ay nagiging umma ng pananakop lamang para sa kanila. Ang mga Kristiyano naman, tinangka nila na buuhin ang kanilang mga pamayanan at ang kanilang mga simbahan sa konteksto o konsepto ng umma na tinatawag nga nilang iglesia. Kaya nga, ang simbahang Katoliko, tinatawag nila itong Iglesia Romano-Katoliko, at gayon din ang iba pang mga relihiyon ay nagtatawag sa kanilang mga sarili sa pamagitan ng ganitong pagtawag, Iglesia ni Cristo bilang halimbawa sa pagtatangka na sila ay mamuhay ayon sa pamantayan ng naunang mga propeta sa kanilang mga pamayanan. Subalit hindi nila ito masusumpungan kahit kailan dahil hindi naman sila sumusunod sa gabay.
Makikita natin ang paghahangad na magtayo ng mga pamayanan ng mga mananampalataya kahit sa iba pang mga relihiyon. Sa mga Kristiyano bilang halimbawa, mayroong mga tinatawag na mga Amish at mga Mennonites na sila ay naghahangad na makapagtayo ng mga pamayanan ng mga mananampalataya, na naghahangad sila na sila ay mamuhay ng may mahigpit na paghawak sa kanilang pananampalataya. Subalit makikita natin ang kanilang pagsasabuhay sa umma na ito ay wala nga sa gabay. Kaya makikita natin ang marami sa mga naghahangad na magtaguyod ng umma, kung sila ay mga hindi Muslim o kung sila ay Muslim na wala naman sa gabay ni Allah, makikita natin na tunay nga na malayo ang kanilang mga ikinikilos sa mga batayan. At maari rin na hindi nga talaga sila magtatagumpay, liban na lamang na isaayos muna nila ang kanilang mga sarili. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga pamayanan ng mga Muslim ay hindi itinatatag ninuman upang pagharian niya ang mga ito. Ang mga pamayanan ng mga Muslim ay itinatatag upang siya ay maging tagapaglingkod nito at matupad niya sa kanyang sarili, unang-una at sa kanyang pamilya, ang pagkakatupad sa dakilang layunin kung bakit tayo nilikha ni Allah upang sambahin natin si Allah subhanahu wa ta'ala ng nag-iisa at walang katambal. Ang mga pamayanan ng mga Muslim, ito ay itinatatag ng walang anumang kondisyon liban na lamang sa pagsamba ng nag-iisa, sa nag-iisa at walang katambal si Allah subhanahu wa ta'ala, at hindi para sa ano pamang material na mga dahilan. Kaya matatagpuan natin ang anumang pamayanan ng mga Muslim na itinayo upang maging subdivision, upang kumita sa pagbebenta ng lupa, kumita sa pagtatayo ng mga bahay o iba't iba pang mga makamundong dahilan, ang mga komunidad na ito ay hindi nagtatagumpay. Subalit, ang komunidad inshallah na naitaguyod sa takwa, naitaguyod sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, sukdulan na humarap sila sa napakaraming mga pagsubok, sukdulan na makita nila ang kanilang mga sarili na walang kakampi. Ito ang tunay na umma na magtatagumpay inshallah, o bahagi ng umma, pamayanan na kuta ng Ahlus Sunnah wal Jamaah inshallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagtatatag ng mga pamayanan ng mga Muslim inshallah ay marapat na naayon sa mga pamantayan na itinatag ni Allah at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil kapag ang tao ay nag-imbento ng sarili niyang pamantayan, ang mangyayari sa pamayanan na ito ay wala itong pinagkaiba sa mga subdivision o mga komunidad na itinayo ng mga hindi mananampalataya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ لِلنَّاسِ وَيَكُونُ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا.
Gayon nga, sa ganung paraan, dinulot ni Allah na kayo ay maging ummatan wasata, ummah na katamtaman, ummah na makatwiran, ummah na makatarungan. Ibig sabihin, sa umpisa pa lamang nito, sa ugat pa lamang ng pamayanan na ito, sa pinakamaliit na bahagi nito, sa pamilya o sa dalawang pamilya na bumuo ng isang magkakapitbahay o ilang pamilya na bumubuo ng isang pamayanan, ito ay marapat na nakapundasyon sa pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi sa pagnenegosyo o ano paman. Yun nga, ito'y dinulot ni Allah upang tayo ay magiging saksi sa mga tao at ang sugo naman ay sasaksi sa atin kung tayo ba ay naging matapat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagsasabuhay natin at pagsasakatuparan at pagbuo ng mga pamayanan na ito ng mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang relihiyon na ito ay tunay nga nakakaiba sa iba pang mga relihiyon dahil ito ay relihiyon na nagbibigay diin na ang mga mananampalataya ay pinakamainam na mamumuhay kasama ang isa't isa bilang isang umma o bilang nasyon o pamayanan ng mga mananampalataya. Ano pa man ang pamayanan na ito, malaki man o maliit, ito man ay pamayanan na maganda ang lugar o nasa kabundukan o nasa kapatagan o ito man ay nasa lugar na matatagpuan dito ang iba't ibang mga paghihirap, ang layunin dapat ng pamayanan na ito ay ang sambahin si Allah Subhanahu wa Ta'ala at maging kutang tanggulan ng Islam na dito ay malaya na masasamba nino man si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga kaparaanan na isinabatas na hindi siya mapipinsala ng mga hindi mananampalataya, lalong-lalo na. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang konsepto na ito ng ummah sa Islam ay matatagpuan natin hindi lamang sa pagtitipon-tipon ng mga Muslim sa kanilang tirahan o sa kanilang mga tahanan. Ito ay matatagpuan natin sa napakaraming mga gawain sa relihiyon na ito. Mga gawain pagsamba na ang ugat nito ay matatagpuan natin sa pagtitipon ng mga Muslim at kanilang pagkakaisa. Ang Arkanul Islam, ang limang haligi ng Islam, ang lahat ng ito ay pawang may kinalaman sa lipunan ng mga Muslim. Ang unang haligi ang syahada o ang pagiging Muslim ninuman sa kanyang pagsaksi na walang Diyos na marapat sambahin liban kay Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay ginagawa ng hayagan ng nakasasaksi rito ang pamayanan. Sa anong kadahilanan? Nang sa gayon ay makilala ng mga Muslim, makilala ng pamayanan na ang tao na ito ay Muslim at maibibigay sa kanya ang karapatan niya bilang Muslim, insyaallah. At napakarami ng mga karapatan na ito.
Kung titingnan natin, ito ay mga karapatan na prestigious o marapat lamang nating pahalagahan. Kaya hindi marapat para sa mga Muslim na ipamimigay lamang nila ang Islam katulad ng kung paanong ipinamimigay ng tao ang basura o bagay na walang halaga sa kanya. Marapat tayo sa ating da'wa ay magiging maingat kung kani-kanino natin ibinibigay o iniaalok ang relihiyon na ito dahil ang kapalit ng pag-ako o pagsanib nino man sa relihiyon na ito ay ang pagkakatanggap niya mula sa atin ng kanyang mga karapatan bilang Muslim. Subalit kung hindi naman niya ito maisa sa katuparan dahil sa kasalukuyang kalakaran sa da'wa na nanlilinlangan, naglolokohan o ginagawa na lamang modus ang pagpapasyahada sa mga tao, hindi nga talaga maisasabuhay ang layunin ng ishar o ang pagpapakita, pagpapakilala sa Muslim na siya nga ay Muslim dahil ito ay nahaluan ng panlilinlang. Pangalawa, sa mga haligi ng Islam ay ang sala. Ang sala ay may kinalaman din sa pamayanan ng mga Muslim dahil para sa kalalakihan, pinakamainam na maitutupad nila ang kanilang sala kasama ang jamaa, ang masjid na pinakamalapit sa kung saan man siya naroroon. Ang sala ay may kinalaman din sa pamayanan dahil ito ay nagpapakita ng isang pandaigdigang pamayanan ng mga Muslim dahil ang sala ay ginagawa sa isang wika lamang sa wikang Arabic, sa isang paraan lamang na pagtibay sa sunna, sa isang kibla patungo sa direksyon ng Makkah, nasaan man ng tao sa kanyang kinaroroonan. Gayun din ang pangatlong haligi, ang zaka. Ito ay may kinalaman din sa kapatiran ng mga mananampalataya bilang umma o isang nasyon o pamayanan ng mga mananampalataya dahil ang zaka ay paglingap ng mayayaman sa mahihirap nang sa gayon ay matulungan ang mga nangangailangan. Ang pag-aayuno naman, may kinalaman din dito ang pagiging pamayanan o komunidad ng mga Muslim dahil ang pag-aayuno hindi lamang dahil sa sabay-sabay na nag-iiftar ang mga Muslim. Walang isinabatas na wajib na sabay-sabay na mag-iiftar ang pamayanan ng mga Muslim o sama-sama silang mag-iiftar. Walang isinabatas na ganito. Bagkus ang isinabatas at ang makukuha natin sa mga hikma ng pag-aayuno ay ang pagkakaroon natin ng malasakit sa ating kapwa-tao, lalong-lalo na sa mga naghihirap na maaring nakakaranas ng gutom nang hindi nila sinasadya, hindi katulad ng nag-aayuno na maaring sinasadya lamang niya na makaramdam o makaranas ng gutom bilang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At panghuli ang Hajj na pandaigdigang pagtitipon ng mga tao mula sa iba't ibang mga lahi at angkan at iba't ibang mga katayuan sa lipunan. Ang Sharia, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay may kinalaman din sa pamayanan o sa umma dahil ang lahat ng pinangangalagaan nito ng mga karapatan ng mga tao ay para sa kaayusan na pangkalahatan. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Marapat na nauunawaan ng Muslim ang kanyang relihiyon na ito ay hindi katulad ng iba pang mga relihiyon na sinasabuhay lamang sa simbahan. Ang Islam ay relihiyon na kumpleto, perpekto. Ito ay din. Isinasabuhay natin sa mga masjid, sa ating mga tahanan, sa ating mga negosyo, sa mga paaralan, saan man tayo naroroon. Kailanman natin ito maisasabuhay, tayo ay inaasahan na magiging Muslim. Kaya nga, sa paghahangad natin ng tagumpay sa ating pagiging Muslim, inshallah, sa mundo na ito, hangarin natin na mapabilang, inshallah, sa pamayanan ng mga Muslim. Sukdulan na tayo ay maghihijra o lilikas patungo rito dahil ang mga ito, inshallah, ay magiging daan na tayo ay magiging mas malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala at masusunod ang sunnah ng kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam.